At ito naman mga kabayan, yung puno nitong makabuhay kapag matanda na. Yan, makikita ninyo. Marami siyang parang tinik-tinik. Doon sa mga manok na may mga sipon o yung nagkakapiste, yung, ino, yung painuman ay haluan ninyo nito at nakakaiwas. Mabilis na maalis yung tagkamatay ng manok. At alam niyo mga kabayan, kung talagang napakasakit ng inyong ngipin at malayo kayo sa bayan at walang makakuha na ng mga pang first aid, ay pwede natin gamitin itong makabuhay. At ang pamamaraan ay ganito, ating babalatan itong makabuhay. At kapag ating nabalatan, ay ating babayuhin at yung pinakakatas niyan ay ilalagay natin, ilalagay sa bulak at ipipagayin sa butas ng ngipin. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang pagkuha ng katas nitong makabuhay. Yan, ating tatalupan. Napakapait lang nito mga kabayan. Pero kahit naman mapait siya ay nakakatulong naman sa ating mga karamdaman upang guminhawa at gumaling ang ating pakiramdam ay atin ang pagtitiyagaan. At ang kagandahan nito, ito yung mga natural na pamamaraan. Menos lamang, kukuha lang kayo sa tabi ng gubat at pwede ninyong gamitin. At ito ang gagawin natin pag natalupan ng ganyan mga kabayan, ating pagpuputol-putulin. Ngayon ating sasamahan na din ng dahon. Pipili tayo ng mura-mura rin. Munang huhugasan itong dahon. Tapos na mahugasan ko ng maayos at malinis ito yung dahon, atin na rin isasama ng pagbayo dito sa Almerez para mas madaling lumabas yung katas. Ayan, naluba na. Ang ating gagawin ngayon dito ay ating kukuhanin ng katas. Ito at ako na may sanay uminom ng tsaa nito, akin nakakamayan, pinakikita ko lang sa inyo. Yan, ito mga kabayan, katas ng panyawan na yan, yung dinuk ating dinikdik na dahon at amlay ito. Ipipiga natin dyan. Pag naipiga natin dito sa bulak, kakaunti yung ating nadikdik mga kabayan, kaya kakaunti ang katas. Yan, pinakita ko lang sa inyo ang pamamaraan. Yan, di halimbawa ito mga kabayan, ay may mga katas na, marami na. Ito yung ating ipapatak sa butas ng ngipin para ma maalis yung sakit. Ngayon, kung wala namang butas, ay di inyo lang agwantahin, pwedeng inyong ibabad. Kung ito naman ang magiging masagutan para maibsan ang pananakit ng ngipin. Dahil alam niyo mga kabayan, ang sakit ng ngipin ay abot hanggang buong kalingkingan ang buong katawan mo. So yun ang isa na panggamot natin sa sakit ng ngipin. Lalo kung tayo medyo kapos sa budget at hindi pa natin kaya magpabunot. At uh, alam niyo mga kabayan, itong dinikdik na Um, itong puno ng makabuhay at dahon, kung ito ay inyong lulutuin sa langis ng niyog, olive oil o palm oil, ang tawag doon ay extract oil. Napakaganda niyan na panghilot sa ating mga sumasakit na kalamnan, sa mga kasukasuan, sa ating mga paa, sa sapnan, dahil ito ay merong anti-inflammation property. Napakabuti sa pamamaga. At mga kabayan, kung kayo may mga sugat o yung mga kurikong, bone, mga iba pang mga sakit na hindi agad mabahaw, pwedeng inyong haplasan din ito. Lalo kung kayo makapaggawa ng extract oil. Ang pamamaraan ng paggawa nito, makikita nyo sa aking page, meron akong ginawa nito, nagawa ko ng langis ng makabuhay. Magandang araw, kabayan.